Bats na lang, bats oh. Yun, dulo na yun. Pahiwa, para kon.
Pitong guhit. Forte.
One four.
Hiwain ko na. <coughs> Mamaya ka na.
Oo.
<coughs> Nadali ang aking kamay ng ano eh. Gulo kanina eh.
Ay, dandaan ka lang. Ay, sobrang talas naman ang kon mo na yan.
Ginawa mo na rin isda yung iyong kamay.
Wala, trabaho mo yan ah.
Inaman ka naman.
Paano naman eh.
Dandaan ka lang sa pag-ayat.
Hindi, parang kasi nag-aapura yung mga tao kanina tambak naman yung kulusay kong ano.
Nagamadali din. Ilang kilo kaya ito? Laki oh.
Di, ano, payat na dyan sa isdang dugo.
Mga idol oh.
Hindi naman. Sa kukula ang iri.
Bakit?
Ay, dinagsa ka ng bibili?
Yellowfin.
Nagpa ano ng kwan.
Ah.
Eh ako lang ang may isda kanina kasi si Mindy ang isda ay yung ano lang, bangus lang at saka
Sariling huli mo yan?
Hindi yan.
hindi ah.
Pakyaw lang yan.
Anong sariling huli, wala naman akong bangka.
Lakas ng loob. Lakas ng loob mo, no?
Puset. Magka, magkano ang puset?
Sabay ka sa... Sabay ka sa palengke.
one eighty.
Ah, one eighty. Ang yellowfin?
two hundred.
two hundred.
Mm.
Gulyasan?
one eighty ang gulyasan.
one eighty ang gulyasan. Bangos?
two hundred.
Ah, two hundred din.
two hundred. two forty nga sa loob yan parang bango.
Dito na ang palengke natin sa kon mga idol.
Uy, two forty pa lang ang bango sa loob.
Ah? <laughs> Tapos makila.
Ay,
Makila. <laughs>
Ah.
Ayan mga idol, oh. Ah, ating nabili mga idol.
Ayan, kasamura.
Magkano ito, Bats?
Mura lang po isda dito sa palengke. Ganun din, ano.